Mga master, nagdeklara ang President Bongbong Marcos ng isa pong limit dito sa tinatawag po nating presyo sa bigas na binibenta ngayon sa merkado, no, dito po sa Pilipinas. Naglabas ang Pangulo ng Executive Order number 39 series of 2023, no, kahapon po yung petsa ng Executive Order na ito, at ito po ang imposition of mandated price ceilings on rice. Ito ay bilang pagganap, no, or bilang action din po dito sa isang batas na nagsasabi na mayroong kapangyarihan ang Pangulo na mag-determine ng ceiling pagdating sa presyo ng mga basic na mga pangangailangan para magkaroon ng proteksyon ito pong sambayanan laban sa mga katiwalian na ginagawa, particular po sa mga nagho-hoard na mga produkto. Dito po sa bigas, no, dito po sa Executive Order number 39 mga master, ay naka price ceiling po sa 41 pesos per kilo ang regular milled rice at 45 pesos naman per kilo ang mga well-milled rice na dapat ay binibenta, no, sa palengke. So naglabas ng order ito si Pangulong Marcos na mag-determine o mag-monitor ang DA at DTI at maging ang kapulisan na rin para ma-implement itong nilalaman ng kanya pong executive order. Sa buong bansa po applicable ito pong price ceiling na ito na order ni Pangulong Bongbong Marcos, at ito ay mananatiling in effect and in full force unless ito ay to be lifted by the President upon the recommendation of the Price Coordinating Council o kaya ay ng Department of Agriculture at ng DTI. So siguro pagkatapos po nito ay mawawala na yung mga mahigit 45 pesos per kilo na bintahan ng bigas sa mga palengke. No, kasi minsan po naging problema po ito dahil yung mga palay na binibili mula po sa mga farmers na siya pong basic na basic talaga <laughs> na siyang ginagawang bigas ay napakamura yung bilihan po, no, galing sa mga farmers, tapos napakamahal na pag ito ay binibenta. And marami din po yung mga issue na may mga posibilidad ng pagkakaroon ng hoarding ng supplies, kaya napipilitan yung pagtaas ng presyo dahil sa patuloy pa rin na demand at nawawala or kinukulang yung supplies. Kaya talagang normal na tataas yung presyo. So pwede kasing factors nito, no, yung mga businessmen o kaya ay mga bigatin na mga rice cartels, o yung mga ganyan po na factor kung bakit ganito kalaki o ganito nakataas yung presyo sa bigas. So ito po executive order na inilabas ng Pangulong Marcos ay inaasahan po natin na makakatulong sa sambayanang Pilipino para higit po na mas mababa o nasa level lamang na 41 hanggang 45 pesos itong presyuhan ng mga binibentang bigas. Ito po ay ating ibinabahagi sapagkat tayo po, no, na mga empleyado ng gobyerno ay katulad po ng mga karaniwang Pilipino na mahilig <laughs> sa kanin, kaya talaga pong hindi po pwedeng kakain na wala po tayong kanin, no? <laughs> So tayo talaga ay consumers at bumibili talaga ng mga bigas. So malaking factor ito at epekto nito sa atin pong araw-araw na budget, no? Itong nangyayaring pagtaas sa presyohan ng mga bilihin, particular mismo dito po sa bigas. So we are hoping na makakatulong po sa atin ng mga ordinaryo mamamayan ito pong executive order na ito ni Pangulong Marcos, no? At sana po ay magpatuloy po yung ganun hanggang sa if possible po ay bababa pa, no, yung presyo, no? So sana ay magkaroon din po ng konkretong solusyon para hopefully one day ay maging rice sufficient po yung ating bansa and muli po na hindi na po problemahin ng mga Pilipino, <laughs> no, yung kanila pong pambili dito po sa bigas na siya pong very very basic na commodity para po sa mga mamamayang Pilipino.